Hi mga guys! It's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom. For today's video nga po pala ay madaming ganap ngayong araw. Abala nga po pala ang lahat para sa gaganaping awarding doon sa may dakulang bulo sa may karatig naming barangay. Nagpakayod na nga rin po pala dyan sila Ate Mara ng buko para mamaya naman po ay may dessert sa lamesa. Kami nga po pala ay pupunta sa Daet para po bumili ng mga sangkap sa mga lulutuin namin mamaya. Kasama ko nga po pala dyan si Mama, si Ate Sheila, ang aking live-in partner, at si Sherry at ako. Pumunta nga muna po kami dyan sa may looban dahil hindi pa po kami nag-aalmusal, kakain muna po pala kami sa karehan. Nag-order na nga po pala dyan si Ate Sheila dyan sa may bandang looban ng mga kakainin namin. Habang ako naman po ay naghanap po ako ng lamesa na pwede naman pagkainan, yung may electric pan para hindi naman po kami banasin. Sakto na nga po na may selling pa naman dun sa taas kaya hindi naman kami babanasin nila Sherry. Pagkatapos nga po pala namin kumain ay nadiretso na rin po kami dito sa pinapalengke namin sa may looban. Doon nga po pala kami nagbibili ng mga kailangan namin at mga sangkap para mamaya sa mga lulutuin namin. Maganda po kasi dyan bumili at inaasikaso po kami kahit na may mga panibagong customer ay inuuna po talaga kami dahil madamihan din po kasi kaming bumili. Pagkatapos nga po pala namin bumili ay hinintay po namin dito sila Ate Sheil sa may labasan dahil sabi ko dito na lang po kami hintayin para po yung mga pinamili po namin ay mabantayan po namin na maayos. Pasensya nyo na nga po pala ang mukha ko dahil wala man lang po akong kakilay-kilay kaayos-ayos. Umagang-umaga po kasi niyan pagdating nila ate dun sa bahay ay nagbihis na lang po ako ng aking dress kaya hindi na po ako nakapag-ayos dahil magpapalengke lang naman po. Naghihintay nga po pala kami ng sasakyan ay dinuyag ko na muna po si Baby Sherry kaso nagalit na po ang ama dahil pawis na pawis na po ang kanyang anak. Minuto lang po pala ay naandyan na sila mama, nakatawa pa sa video ko. Tapos nga po pala yun ay nilagay na po ng live-in partner ko yung mga pinamili po namin doon sa may puweta ng sasakyan nila. Nagsama nga po pala kami dyan sa pamamalengke para po si Ate Sheil ay meron pong tagadala na mabibigat kasi hindi naman po niya kaya na magdala na mabibigat. Tapos nga po pala makuha namin yung mga pinamalengke namin sa looban ay nagpunta po kami dito sa may bukuhan. Nag-add pa nga po pala si ate ng buko dahil kakaunti nga po pala yung buko na nakuha namin dun sa may farm. At dahil nga po hindi pa tapos yung pinapabuko nila ate kanina ay nagtulong na po yung dalawa para po mapabilis yung pagkukudkod ng buko. Shoutout nga po pala sa iyo ate na taga barangay po namin. Sa lahat po ng mga gustong bumili po ng buko at fresh buko ay dito na po kayo bumili kay ate. Sobrang tamis po ng sabaw at saktong-sakto lang po yung buko para po sa pambuko salad ninyo. At nung pauwi na nga po pala kami ay nakita ko po si Sherry na nagkakain na naman ng tinapay. Nakakatuwa naman tong batang ito, hindi nagugutom. Nandito na nga po pala kami sa may Laniton Basot. Bibili nga po pala ng alak si Ate Sheil para mamaya may pambadag na naman. Diyos ko, kaya na naman kasi siya pinayagan ng kanyang boyfriend. Kaya naman, for the go, go, go ang person. Oras nga po ito ay nandito na po kami sa may pink house at lahat po ng tao ay abala na. Si Kuya Ami nga po pala ay nagtatatad na ng native na manok. Si Kuya Norman naman po ay nagkakain. Si Kuya Aris naman po ay nagagawa at naglilinis ng pusit. Tutukan nga po pala ng camera ko si Kuya Norman na kumakain dyan. Abay, ang sarap-sarap naman ng kain mo kuya. Pahingi naman. Kumakain nga siya, nakatingin siya dun sa mga ginagawa ni Kuya Ming. Siguro naiisip pag ito inaluto ay naku, napakasarap nito sa kanin.
Sa part nga po pala niyan ay nag-aasikaso na po kami ng mga gagawin namin at lalagyan na po namin ng mga sahog yung buko salad na ginawa po namin kanina at mga kinayod po namin kanina. I mean, yung mga nagtulong po pala at mga nagkudkod po pala ng mga kinayod kaninang buko. Lagyan ko na po pala yan ng Nestle cream, condensed, tsaka po fruit cocktail at Eden. Simple lang nga po pala dyan yung ginawa namin buko salad pero napakasarap naman po talaga. Katapos nga po pala namin yan ay nilagay na din po namin yan dyan sa mga lagayan.
Tulong na nga po pala kami dyan para mapatapos po yung mga gawain dahil po marami pa po kami dyan gagawin at para po matapos na din po itong pagbabalot ng mga buko salad. Nasa two hundred pieces po pala yung nagawan po niyan o limpas pa po dyan kasi hindi ko naman po masyadong nabilang yun pero madami po talaga at lahat po talaga makakakain. Pagkatapos nga po pala namin yung gawin ay nilagay ko na rin po yan sa ref. Sinalansan ko na po para po mas tumigas pa at mas mapasarap po ang pagkain ng buko salad pag ito ay matigas. Ah, uy, iba na naman buko salad ang inaiisip ninyo. Ibang buko salad ada yun mga day ha. Pagkatapos nga po pala na pagsalansan ko ng buko salad doon sa may rep ay tinulungan ko na po dito si Ate Sheila pagsalansan din ng pangpatatim namin. Amin? Aba, ang lakas makanamin naman ito.
Ilagyan na po pala namin yan ng mga rekado at mga sangkap para po pampasarap. Po pala dyan ni Quaris ay ihipan ko daw po yung Rino dun sa puwitan. Abay natawa naman ako kasi tapos nga po pala ng mga paglalagay namin ng mga rekado ay nilagay na din po namin yan dyan sa may kalan para po maluto na. Tulong na nga po pala dyan si Kuya Norman at si Kuya Aris para po sa paghahalo at para po maluto na po yung native na manok na hinuli po nila kanina doon sa may farm. Si Ate Kulit at si Ate Edna ay bala din po sa kanilang mga ginagawa. Habang si Ate Kulit naman po ay nagagayat po ng pusit para po pantay squid mamaya, pampulutan sa inuman mamaya.
Di na rin po palang maluto itong native na manok na pampulutan din po pala mamaya. Ala, lahat na lang sinasabi ko, lahat may mamaya. Pati itong patatim, pampulutan din talaga ito. Naman kasi nang niluluto namin at mga ginagawa namin ay lahat naman pampulutan dahil ngayon ay awarding. Pagkatapos nga po pala na pagluto ng patatim at ang native na manok ay sinunod na po pala ni Ate Ed ng lutuin itong fried chicken. Kadami-dami naman talaga ng mga niluluto namin ngayon. Aba naman, ikaw ba naman? Lahat ng mga laro ay walang mga talo at champion pa naman talaga ang junior ng X-Tyron Lights and Sound. Talaga namang mapapaluto ka ng bonggang-bongga, ikaw ba naman walang talo simula hanggang huli at tig-champion pa talaga, kaya naman mapapawaw ka na lang at thank you mga player ng Ace Lyron. Nakita ko pa po pala niyan si Ate Mara, akala ko'y maghuhugas na, aba hinihintay lang po pala ako at ako po pala ang paghuhugasin. Ay naman talaga ate, napakagaling talaga.
By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.